Paano naman ako mapupunta bigla doon? Hindi ko nga alam kung saan ka pinagdala nung kidnapper. Saka, saan nakilala na yung nagligtas sa inyo, mga taga-Riles din.
Hindi eh. Parang, parang familiar yung feeling. Like, like a safety net. Uh, parang, parang energy mo.
Ate Chelsea, baka akala mo lang po yun. Baka namimiss niyo nga po si Kuya Kidlat eh.
Uy, hindi! Baka mamaya anong isipin ni Kidlat, ah.
Hindi, wala. Wala naman na, wala naman ako naiisip. Saka, sigurado namang di mo ako namimiss, di ba?
Di nga.
Hindi, ako nga, sabi ko nga, di ba hindi? <laughs>
Eh, ganun po kaya pag namimiss. Lagi nga po sa akin sinasabi ni nanay na kapag namimiss niya po ako, iniisip niya lang po na magkasama po kami kahit hindi po. Eh, parang ikaw po kay Kuya Kidlat.
Ikaw talaga, Nene. Pero syempre, kung may mamimiss ako, ikaw, kayong dalawa ni Yaya. Pero Yaya, ayoko na maging selfish. That's, that's why I decided to let you go.
O anak, parati mong tatandaan ha. Kahit malayo ako, parating nasa iyo yung puso ko. Huwag mong kakalimutan yun ha. Hindi nawawala yung pagmamahal ko sa'yo.
And you're in my heart too, Yaya. Kayong dalawa ni Nene. <laughs> I love you guys so much.
Oh, halika na, makigroup hug ka sa amin. Oh, sige na. Naku, eh, baka malate na kami dun sa, ano, makaiwan na kami ng barko. O, sige na, halika na. Ako, eh, baka matraffic tayo.
Mister Fang!
You! Ang papalpak ninyo! Bakit nyo hinayaan ma-expose ang Golden Goose natin? Why? Di ba usapan natin hindi dito sasabit? Di ba?
I'm sorry, Mister Fang. Alam kong malaki ang kawalan nitong organ harvesting. But as long as Dad is the anti-crime, sir, matutuloy ang operations. Kuha lang tayo ng bagong doktor. Maghanap lang tayo ng bagong facility. Ganun lang.
Yes, Mister Fang. My son and husband can handle it.
Siguraduhin nyo lang na makakabawi kayo sa akin. Dahil kung hindi,
You okay? Huh?
Okay.